Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Welcome sa isa na namang memorable moment with me, At the Moment with Imee. Ayan, aksyon, tulong, misyon. Yan ang lagi naming hatid sa inyo. Ano ba yung latest? Ano ba yung hottest topic? Ano ba ang uso at the moment? Basta involved ang bayan, pag-usapan natin yan.
Sasakyan kita. Sakay na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita.
Uy, ano na naman yan? Ella and Julian.
Eto na nga kasi, Sen. Eto na yung pag-uusapan natin ngayon dito sa ATM Ask Thy Manang!
ATM
Ang topic natin ngayon, Sen, ay Jeepney Phase Out.
Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako.
Eto na nga po ang unang tanong. Sir, pangalan po at tiga saan?
Ako po si JM Evangelista po, taga Tarlac po.
Tarlac, masaya dyan. Ano ka, Ilocano, Kapampangan, Tagalog?
Yes po. Lahat po.
All of the
<laughs> Kaya po.
Wow.
above. Say mo, talaga.
Ayan, ano ang tanong niyo po?
<laughs> Masaya yan.
Sen, ang aking tanong po ay meron po ba kayong unforgettable jeep moment? And ano po ang kaibaan ng mga jeep at kalye noon at sa ngayon po?
Nako, syempre ibang-iba na eh. Kasi, sa totoo lang, hindi naman ako nagji-jeep, anak ako ng presidente, di ba? May kotse. Pero, Eto na! Di nag-bet kami nung aking kaklase dun sa UP. Sabi, tatlong sakay daw kung kaya ko. Yes naman ako. Eh, naligaw-ligaw ako. Nag-ending ako kung saan-saan sa Pasig. Ang layo nga. Tapos, galit na galit yung driver sa akin kasi wala kang barya sa umaga. Ayun, di nagkagulo na naman yung jeep. Bumaba ako, tamang-tama may love bus. Naku, uso pa yun noon. Love bus, first time nagka-aircon na bus sa Pilipinas, Nax. At maraming natuluyan doon. Yun lang masasabi ko. <laughs>
Kita basta't sasakyan mo rin ako.
Okay, Sen, sa pangalawang katanungan, si Sir, ano pong pangalan niyo? Taga saan kayo?
From Marilao, Bulacan, DJ Rain.
Ooh, Bulacan. O, akin ng Bulacan, alam mo yun?
Yes.
30% kasi yung DRT, Doña Remedios Trinidad, lola ko.
Lola ko din ata yun eh.
Senator Imee, itatanong ko lang po, pabor po ba kayo sa jeepney phase out?
Oh, sa totoo lang, sinong may ayaw ng bagong sasakyan? Siyempre, gusto ko yung phase out. Pero may pambili ba ng bago? Ang problema, ang binibigay lang ng gobyerno, 160,000 pesos. Samantalang, ang halaga ng Euro Level 4 eh nasa lampas 2 million pesos. Saan ka naman kukuha sa panahong ito na hirap na hirap yung mga namamasada? Kasi nakailang lockdown tayo, di ba? Di siyempre lugi. Tapos, kailangan pa mag-co-op, di ba? Kailangan may transport co-op. Eh, pag co-op, tinatanong ng marami, magiging empleyado na lang kami. Samantalang dati, kami yung bossing. Paano ba yon? Higit sa lahat, andyan tayo at hindi maintindihan yung mga rules. Kasi ang sabi, extend, extend lang, pero tuloy pa rin. Paano ba yun? Thank you!
Basta't sasakyan mo rin ako.
Ayan. Eto na nga po, excited po siya magtanong para sa huling katanungan. Pangalan po at tiga saan?
Ako nga po pala si Mark Gregor de Guzman from UP Bliss po.
Ah, UP mismo.
Senator, matanong ko lang po, ano naman po ang mensahe nyo para sa mga jeepney drivers at mga operators po?
Nako, ang mensahe ko, may deadly deadline na naman tayo. Kaya asahan po ninyo, pag-usapan natin yan at pipilitin natin yung DOTR, LTO, LTFRB, sa lahat na na may kinalaman dyan. Kausapin natin dahil nanganganib talaga ang hanap buhay na napakarami. Kausapin natin na once and for all, konsultahin naman yung mga sektor dahil abala lahat, estudyante, consumer, negosyante, at mga driver, higit sa lahat, kung paano sila. Kaya ngayon pa lang, konsultahin na natin, gusto ba talaga may co-op? Talaga bang makakatulong yung co-op na yan? Pakatapos nun, paano ba bibili ng milyon-milyon na euro level? Ano ba yan? Yun, ang asahan ninyo, Nasa likod ako ng lahat ng ating driver. Tutulong ako dyan.
Ay, thank you po.
Woohoo! Yay!
Thank you so much po. Ayan, kasi pwede ka na po maupo.
Thank you so much, kuya.
Makikinig tayo palagi dahil yan ang mga katanungan dito sa ATM Ask Thy Manang!
ATM Ask Thy Manang!
Magbabalik po ang At the Moment with Imee. Kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.